Hi guys! Magandang araw! For today's video, nandito naman kami sa aming bahay na pinapatayuan. Ito na po yung update sa aming bahay. Ganito na po siya kataas sa pagpile ng hollow blocks. Sa ngayon, si Kuya gumagawa na naman siya ng pangdamba para may patungan na siya guys, kasi mataas na po talaga yung pagpapile ng hollow block. Ang ginamit lang po namin dito guys ay kawayan. Ito po yung kawayan kasi hindi pa kami nagpa-chainsaw ng kahoy para gawing damba. Wala na po kaming time, kawayan na lang kasi may kawayan dito sa malapit. Ito na po yung kinuha namin ni husband. Ito po yung ginagawa nilang damba. Ngayon guys ay wala po si Kuya Jisrael. Busy po si Kuya Jisrael, kaya si husband at saka si Kuya lang po yung magpapile ng hollow block. Yung isa naman nagmamasa ng semento. Siya po yung nakatoka sa pagmasa ng semento. At saka ako naman po ay maghakot ng hollow block. Hindi naman po pwede na nakatitig lang ako porkit tayo po yung may-ari na pinapagawang bahay. Nakatingin lang tayo, hindi po pwede. Kailangan tutulong din po tayo hanggat kaya nating tumulong. Yung mga magagaan lang guys, tutulungan natin. Ito po ay tipid guys kasi hindi na po ako kumuha ng maraming tao. Hindi po kasi kaya na sobrang daming tao. Kailangan ang babayaran ko lang ay tatlong tao lang po talaga din. Pang-apat si husband. Kung maraming tao guys, wala na pong budget, nakakabutas talaga ng bulsa. Kaya ito, kaya ginagawa namin tong utay-utay kasi nga kulang yung budget namin. Ganito po yung sistema namin sa pagpapatayo ng bahay guys. Utay-utay lang talaga kasi nga wala ngang budget. Kung meron ng budget guys, matagal na tong matapos, pero kulang. Kailangan mag-ipon para makabili ng mga materyales. Sa ngayon, sobrang mahal ang mga materyales. Grabe yung materyales, nakakabutas ng bulsa. Ganito talaga guys, normal lang talaga kung magpapatayo tayo ng bahay. Kailangan talaga natin gumastos. Siyempre, bibili tayo ng mga materyales, yung pangangailangan. I-enjoy lang po natin yung pagpapagawa natin ng bahay guys. Kahit kulang po yung budget, i-enjoy lang natin. Matatapos din po to ang lahat. May inumpisahan tayo, may tatapusin talaga. Pray lang, tiwala sa taas. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pangarap. Ito po yung sa likod sa aming bahay guys. Yan po ang sa likod. Ito na po, nilalagyan na po ni Kuya yung para sa bintana. Nilagyan niya ng tabla para patungan ng hollow block.
Ganito po ang diskarte dito sa aming probinsya guys. Pag hindi naabot yung magbibigay ng semento, kailangan na po tatalian yung timba para yung tali ibigay na lang kay kuya, din hihilain na lang niya. Diskarte na lang ang labanan dito guys. Siyempre kulang-kulang talaga ng kahoy. Dapat may hagdan pa to guys. Kulang ng tao. Lahat-lahat guys, maraming kulang talaga. Aaminin namin talaga na kulang, maraming kulang. Kaya ito na lang, sipag at tiyaga na lang, tiyaga-tiyaga, diskarte para maabot lang yung pagbibigay ng semento sa taas.
Okay kayo. Nang
Mo na mga tulong ko. Di yun magkuan. Ang muto no piyong yun. Okay.
The words.
Bisa.
Alam mo na, walay mag Sa mami, wa may pralo. Kanak-kanak wa ka? Ako! Wa ka nagpangita. Ni Iwana indayon o kinuling. Eh, kedi, wala. Taari nga, di may pakita.
Yawi! Sabi na siya ka.
Na. Sulod. Patong kami kay basig bahagbong niya ta.
Kuha ganito. Uno mga kabo. No, bata-bata pagtuhod.